Araw-araw, gumigising ako sa karton. Walang unan, walang kumot, walang gatas sa umaga. Ang meron lang ako ay lakas ng loob at isang sako. Pangangalakal. Pambili ng tinapay, pang-ipon kung may sobra. Dito lang ako palagi sa paligid ng hotel. Tahimik lang, pinapanood ko silang lahat. Ang saya nila. Ang babango ng damit. Ang daming pagkain sa mesa. Ako, hindi ko nga maalala kung kailan ako huling nabusog. Minsan, naiinggit ako. Minsan, naiiyak na lang ako sa sulok. Pero hindi ko sila sinisi. Hindi ako nagalit. Nangarap lang ako. Sabi ko sa sarili ko, makakaipon din ako. Kahit pa piso-piso. Kakain din ako sa Aqua. Araw-araw akong nangangalakal. Kahit umuulan, kahit gutom. Kasi gusto kong maranasan yung feeling na hindi ako pinandidirihan, na hindi ako hinuhusgahan.
Thank you po.
Dumating din yung araw. Yung araw na sapat na yung laman ng alkansya ko. Kahit luma yung damit ko, taas noo akong pumasok. Kinakabahan ako nun. Baka paalisin ako. Baka pagtawanan. Pero hindi. Binigyan nila ako ng upuan, binigyan nila ako ng pagkain, at binigyan nila ako ng respeto.
Good afternoon po, welcome po. Dito po tayo, ma'am.
Hindi ko na kailangan paliwanag kung sino ako. Hindi nila tiningnan ang dumi sa damit ko.
Ano pong bumili? Yes po.
Ang nakita nila,
Ito po ang unli.
isang batang may pangarap.
Ma'am, dito na lang po tayo. Salamat po. Excuse me, water po. Salamat po. Excuse po. Ito po order nila, boneless bangus sante. Salamat po.
Sa bawat subo ng pagkain, parang sinasabi ng puso ko, salamat kasi dito kasama ako. Sa Aqua Frontier, natupad ang pangarap ko. Hindi lang dahil sa masarap na pagkain, kundi dahil sa mainit na pagtanggap. Lahat pala may puwang, kahit katulad ko. Balang araw babalik ako, hindi na bilang pulubi, kundi bilang taong may kwento at may pag-asa.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.